Yan guys, nandito na tayo kana Ate Nels at oh, daming bata doon ah. Dito na lang tayo magpapalipad mamaya. Kaso ay maraming ano diyan. Saranggola, maraming tali. Baka mamaya mabangga ay sumabid. So, ise-set up ko muna ito. Ida-download pala yung firmware. Saka i-activate.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Iya, sarap.
Salt and vinegar flavor na pala ito.
Nagkakain po sila ng chicharon.
Napakasarap ng sausawan.
Ay, napakasarap ng sausawan.
Hindi ka magsisising bumili.
<laughs> Kabeshi, sukang sasa.
No. Ibang sipa.
Ibang sipa ng sukang sasahan eh. Tapos ay natimplahan pa. Ay lalong sumarap. Iba nga naman. So atin lang ina-update guys. Yan.
Ang tagal.
At mamaya go live. Oh, 15% pala ah.
Ah.
Pero na-activate ko na.
Yan na lang inaantay.
Ina-update ko lang, oo. Ina-update.
Abay, itong sa akin, pag inilagay ko doon, naka-update na rin.
Ay, mamaya iyan ang ating i-connect.
Ay, sige. Para hindi na kailangan ng
Para matry ng ano.
memory card.
Pwedeng wala. Ang gagamitin, pag wala, dapat ito may lagay ng memory card. Ngayon, pag wala, gagamitin yung memory card ng cellphone mo ang gagamitin.
Diretso save na sa cellphone. Ay. Ah, hindi ko alam kung ito may memory card.
Ah, dapat check mo kung meron.
Ma-check mo kay Ate Kim, meron siyang salutan. Ang
Hindi, ang gagamitin niya yung memory na yan.
Ay, yung memory na nito.
Oo, kung may space pa baga yan. May space pa yan po, no?
Oo, maraming space ito.
Ayan, yun ang gagamitin niya.
Parang si Daddy, si Andres nagdidilig.
Napakalaki na space nito.
Wala nga lang tubig.
Mami, anong ginagawa ni Andres?
Nagdidilig ng halaman, no?
Aba, paano mo nasabi?
Ay, ito, kukuha siyang ganayon.
Kukuha sa timbat, ididilig.
Didilig. Kukuha siyang ganayon. Pupunta sa kabila, ididilig.
Ang galing.
Hanggang matapos niya yon, tapos magpapahinga siya. Tapos ulitin na naman niya.
Oh, pa, nagdidilig si Andres yun eh.
Nagdidilig ka, Andres?
Oo. <laughs> Nakikita.
Oh, ang space pa niya.
Oo, ay oo.
Kayang-kaya.
Kasyang-kasya pa. Kahit ano lang, maliit ang space ng ano.
Didilig.
Sipag naman ni Andres,
Wala.
<laughs>
nagdidilig.
Wala lang tubig at basang-basa.
Aba. <laughs>
Wow! At si Daddy po ay nandito na. Nagpapalipad na ng drone. Si Andres lang ngayon na dede. Hello! Kita ko sarili ko. Andito lang ako, Andres. Ubusin mo yung milk mo. Siya po ay binabantayan ng kanyang ninong, Dudut. Nadede lang si Andres. Ganda. Daddy na mismo, ano? Magpalipad. Isang lingon nga dito.
Message ko lang at madilim.
Pang thumbnail. Sarap naman pala dito magpalipad.
Wow, ang sarap po dito. Napakamahangin ngayon. Ang daming bata naglalaro dun ah.
Dami ng ano. Hindi ko mapatasal kay dating saranggola.
Oo. Opo, ate.
Ay, oo.
Yan po si Ate Nels. At tuturuan din ni Daddy kung paano mag-set up, magpalipad. Halika. Wow! Sampa mo nga dito, Dudut ah. Dito lang. Ay na.
Ano?
Hindi nakadasal.
Halika. Halika.
Alam mo, Nino, kailangan mo na talagang mag...
Ah, nakapag-alaga pa nga ng bata.
Kaya nga. Si Andres pa yun nandito na ah.
Oo, ano
Sige, ganyan mo na lang dito ay. Dikit. Hirap na hirap na ang Ninong Dudut.
Pwede naman ay.
Mga sumati.
Oo.
Ay, kung hanggang dito lang, sa ano,
Pinag-uusapan nila ate kung hanggang saan at hindi pwede
Ganyan lang, way. Ay, ano?
Hinahabol ng pusa.
masyado. Hinabol ng pusa. <laughs> Hinabol ng pusa.
Tita, balik!
Ganyan lang. Maraming saranggola.
Dreaming of Saturn. Oh.
Manong gagawin?
Daddy! Di naman Daddy nagpapalipad o Andres.
Oo, okay lang.
Doon ako tindro.
Hinabol ng pusa yung drone. <laughs> Ayun na, pabalik na. Wow! Mamaya si Ate Nels naman ang magpapalipad.
Ay, dapat ay dito sa cellphone ko.
Oo nga. Oh, ito muna ang cellphone ko.
Ako na pusa, nawala na.
Gamitin mo. Huwag mong, ayan. Oh, ito ah, tingnan mo. Ito ah.
Ito naman ang iyong ano.
Hindi, i-record mo.
Ah, sige. Oo, pwede ko mapanood na.
I-record mo, ate.
Oo.
Ako'y nandito lang sa background.
So, itong drone, kapag ka doon nakaharap, tingnan mo.
Ah.
O, doon nakaharap ha. Katulad mo.
Ah.
Kung saan nakaharap. So, pag doon nakaharap, ito, itong nasa kanan mo, forward,
Drone, look! Saya po ni Andres. <laughs>
forward. Tapos ay left, right.
Saan na yung pusa?
Yan, ganon. Ito naman nasa left mo, pagka ginanon mo, up, up.
Ah, tama na.
Tapos ay ito rin yung down.
<laughs> Baka kumuha na.
Down.
On down.
Down, ha? Up, down.
Up.
Tapos pagka nag-left and right ka, turn, turn naman siya, turning, oh.
Ah.
Turning. Hindi siya naalis.
Ah.
Iikot lang siya.
Are you happy, Andres?
Pivot, pivot, yan.
Ay, paano yung, ang gusto ko matutunan ay yung nakababa, tapos yung pwede pa.
Ay pabababain ko muna.
Ay, tuloy.
Oh.
Gawa ng... Yan.
Parang hindi ako marunong na yun. <laughs>
Hi, people!
Baka maapakan mo ha.
Oo.
Ah.
Oo.
Mama.
Itong dalawang ito ah, ay dito mo i-ano ah.
Ano na?
Pag ganayon, oo.
Ah, at ako. Sabay sila.
Oo, sabay.
Daddy.
Dandahan lang.
Hindi.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Daddy.
Lumipad. Ididiin mo siya hanggang lumipad.
Go na.
Oo.
Oh.
Tapos, paano ko paangatin?
Hindi, dapat ko sa angat yan. Ah, sige, bitawan mo na. Umandar na. Yung itong kaliwa, ang up.
Ito ah, paano?
Oo, up, up. Yan. Sige pa, konti pa, konti pa.
Kinakabahan ako.
Yan. Oops. Oops, tama na.
Oh.
Baba ng konti. Baba ng konti. Yan.
Oo.
Ito ah. I-forward mo na konti. Yung kanan, yung kanan, yung kanan.
Forward. Ah, akong bibidyo.
Forward. Yan. Para malayo sa iyo at baka kita maan sa ulo.
Oo.
I-ganon mo ng kaunti ah. Op, tama na, tama na. Huwag masyado malayo. Yan. <laughs> Pasi ate niya.
Tapos, ayan, magaling na yun.
Pagka i-record mo, harap mo sa iyo. Ito ah.
Oo. Ah, paano na nga? Ayan, oops.
Yan, paikot iyan.
Para ma...
Oo, nakaharap sa iyo. Sige pa.
Oo.
Yan, op.
Yan, nakita ko na tayo.
Teka lang, papalinawin ko.
<laughs> Ah, sige.
Yan, tapos i-record ko. Yan, naka-record na.
Ah, naka-record na. Ayan.
Ah, ah.
Dudut, doon ka lang, Dudut, at pakita mo ako.
<laughs> Ayan po si Andres at si Mami Janet.
I-video ka man eh. Doon ka lang, ah.
<laughs> Oh, nakaharap sa atin ha.
Oo.
Ibig sabihin, ang paatras, ito ah, ganun pa rin. Basta kahit siya sa nakaharap, ang atras, atras pa rin. Ang left, left pa rin ha. Oh, titingnan mo muna, obserbahan mo bago mo, kumbaga, halimbawa, nakalimutan mo.
Mm. Oo.
Ay gusto mong papuntahin, oh, makinig ka muna, ini.
Oo.
Halimbawa, nakalimutan mo na.
Mm.
Gusto mo munang papuntahin dito ah.
Mm.
Magte-testing ka muna, wag mong itutodo. Testing ka muna ang papuntahin mo dito ah.
Ah. Alin na nga ang harap? Iba uhunan eh.
Aba, kung yung nasa camera. Kung alin yung nasa camera.
Alin baga ang camera na yan?
Abay, ba na ho, yung maitim.
Ah, oo, yung maitim ang camera.
Oo.
Dudot, doon ka lang ah. Ti-video mo lang kami.
Daddy yan sa'yo na
Yan.
Wag ka ma, ako mahihilo ng pag-i-edit na
Andres.
<laughs>
yan. Tapos
Iharap mo sa atin, harap. Harap mo. Yan. Yung kabila, yung kabila, papuntang kabila. Yan. Sige pa. Sige pa, harap. Yan. Okay.
ay, doon ko gustong papuntahin ah.
Tapos, saan? Ah, doon sa mga bata.
Doon.
Iharap mo doon sa mga bata. Iharap mo.
Oo, yan.
Yan.
Sige pa, konti pa.
Yan.
Konti pa.
Hop.
Oh, sobra, sobra, konti lang.
Hop. Hop, yan.
Yan, taas ng kaunti at baka sumabit sa baka. Taas ka ng kaunti. Yan, up.
Hop!
Okay na.
<laughs>
Then forward. Forward, yung kanan.
Ito, honey.
Oo.
Ano na nga forward? Ganyan na nga, honey.
Oh, diretso, diretso. Yan. O, pwede mong itry muna ng kaunti kung anong gagawin niya bago mo idiretso ang command.
Parang maano.
O, dire-diretso yo, dire-diretso. Yan.
Baka sumabit. Tama na yun, pababalikin ko na.
O, sige, harap ka dito. Pwedeng paatras o pwede mo paharapin dito.
Paharapin ko na lang.
Ay, sige.
Pwede mo naman magbitaw-bitawan.
<laughs> Oo.
Yan, nakaharap na sa atin, honey. Tapos,
Oh, dahan-dahan ka't baka bumangga dito sa ano ha, konti pang harap pa dito ah, sa bahay ni Tila. Yan. Oo. <laughs> Si Andres Boy. Sige. Yes?
Hop, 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 hop.
Gusto mo rin?
Hop, hop, hop. Sayang kung walang saranggola. Gusto kong pa angatin ng mataas.
Wow, palayo eh, no. Maraming saranggola, guys.
Oo, kaso may saranggola eh.
Napakadami.
Yan, okay na yun. Tama na. Paharapin ko na dito.
Wala na. Dadalawa na.
O, dito sa atin ang harap.
Tatatlo.
Dito. Ayan po si Ate Nelsa. Sige, forward sa atin. Forward. Dandahan lang, ha. Baka katibanggain.
<laughs> Yes, marunong na ako. Thank you, Lord.
Yan. Pagka pabababain mo, ay kung safe itong pabababaan na, ay pwede mong i-down lang.
Ah. Ah.
Ay huwag ito, maraming sasabitan, mapuputol ang LC, kaya sinasalo ko.
Ah. Oo.
Ay ako na lang sasalo.
Pero kung yun na yung halimbawa semento na pin, pwede mong i-ano.
Oo, madali lang. Oh, diretso mo na down.
Oh, ikaw sumalo.
Diretso mo na down.
Yan. Thank you, Lord.
Po si Ate Nels, ito ah.
Napindot ko na.
Ito na yan. Tapos, i-take off mo ay i-hold mo hanggang sa mapuno yung green, bibitawan mo. Off, baka maapakan mo, dudot.
Doon, doon.
Sige, hold, bitaw. Yan, ganun.
Aba, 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 aba.
Off, hayaan mo lang, hayaan mo lang.
<laughs>
Yan, hayaan mo lang, ganyan. Pagka magpapalipad ka, hayaan mo muna ng ganyan.
Oo.
Gawa ng papakiramdaman mo pagka minsan yung biglang, ano, may singit pala yung LC.
Oo. Oo.
Ganay, oh. Kaya wag mo munang papalayuin.
Oo.
Yan, testing-testing ka muna ng ganay una. Test.
Dito mo, baka mahulog doon.
Hindi, testing-testing kang ganay, oh.
<laughs> Oo.
Bago mo siya pa anuhin ka agad, palayuin na kaagad ay, oh, naroon. O, i-record mo sa iyo.
Paano pagre-record?
Harap mo sa atin.
Ayan, nakaharap na.
Yan. Ba ito yung camera ah.
Alin?
Ito ah.
Sayaw, sayaw sila.
Oo.
Sige, taas mo, taas mo ini. Hindi, ito nga, ito ah. Yung camera.
Ah, ba't ito na?
Oo, yung camera, ayan.
Dudot, aris. At baka biglang maano.
Eh, anuhin mo, ganunin mo ah. Oh, pabaliktad, pabaliktad. Sige pa, yan. Oh, sobra. Yan. Oh, sobra. Konti lang.
Yan.
Tapos i-record mo yun ah. Sige, okay. Yan, recording na.
Mm.
Oh, sige. At ito ah, atras. Atras, atras pa rin ha.
Mm.
Kahit saan nakaharap. Ang atras nito ay paano? Ito ay up and down, saka ikot.
Ito, te, ha. Oh, ikot ko muna.
Ito ay left and right, atras abante.
Ikot ko muna.
Ay, ba't ayaw mo yung paatras, palayo sa atin?
Ah, sige.
Balik mo.
Paano na atras?
O, pababa. Ayan, naka-record. Yan, ganyan. Sige, diretso. Dahan-dahan lang. Titingnan mo yung drone. Pagka malayo pang sasabitan, oh.
Oh, tama na doon. Baka na naman.
<laughs>
Ah, parang doon ko
Kangkong.
Ah, ikaw, papuntahin mo doon sa may baka.
papupuntahin. Oo. Okay na yun. Oh, napasubra.
Taas mo pa ng kaunti, baka sumabit. Taas mo na ng kaunti, wala naman diyan tamsik.
Kangkong.
Okay na yun.
Ah, sige. Kaunti pa doon harap.
Rikos mo.
Kaunting harap pa doon. Ayan po si Ate Nels. Oh, sobra. Yan. O, sige, forward. Forward. Yan, dire-diretso iyo. Yan, ganyan, mabagal lang. Oh, ganda.
Hindi lang po namin maipataas talaga dahil marami saranggola.
Napakarami pong saranggola, guys. Oh. Dikit-dikit. Dikit-dikit po ang saranggola. Ayan, tali po na ay naririto ah. Yung mga tali, hindi namin kita yung tali.
Okay na yun.
Aba, ikaw.
Pababalikin ko na.
Papunta gano'n naman pasahid, papunta doon. <laughs>
Tuwa-tuwa si Andres, Daddy, nanggigigil pa.
Oo.
Parang gusto niyang siyang operate.
Okay, tingnan mo.
Oo. Aba, may na palayo. <laughs> Oh, papunta naman doon. Dito ka banda. Papuntahin mo doon. Sa may daan.
Ha? Palapit din sa ano?
<laughs> Yes!
Kapalapit mama sa...
<laughs> Libang na libang din siya. Tare! Yes?
Boy?
Naharap ko na sa atin.
Oh.
O, di ba? Pabalik. Pabalik! Hop!
Oh, dog.
<laughs>
That's a dog.
Pababa. Yan, pataas.
Yan, abante. Bayan na po eh.
Baka tayo mabunggo.
<laughs> Kita mo yung sarili mo.
<laughs>
Ah, bayan na yung drone.
Yan, okay na yun.
Oo, layo pa.
Sa kabila naman.
Oo.
Kabila, kabila, yan.
Oh, may mga tamsing nga akong nakikita oh.
Oo.
Ay, may nakasabit doon na sa wire. Mahigit hindi mo pinapunta doon.
Hindi ba? Layo, layo, layo.
May tamsi.
O, yan na, tama na yun. White, ikaw na sumalo.
Tama na yan.
Ako hindi marunong.
Oo.
Ako sasalo.
<laughs> Huwag ka dudot.
<laughs>
Hindi ka pa sanay. Paano ba pagsalo?
Ayan guys, tapos na kaming magpalipad at oh, napakarami pong saranggola. Hapon na ay kanila nang inaano, inaahon. Bayo na yung nakabatak.
Kaya nga, muntik na eh.
<laughs> Iya. Kakatuwa rin naman magsaranggola. Wala namang... Oh, babagsak na po yung isa oh. Malaki pala. Ano ba, malaki pala iyan. Ito naman yung isa ah.
Yan po at bali, natesting na namin yung drone. Thank you ulit kay Kuya Raul. White, ako kinabahan kanina.
<laughs> Ayaw nga.
At merong tali ng saranggola. Ay muntik na pong sumabit. Ay gilangat
Eh.
nakalagpas. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit.
Ayan, binababa na.
Paano kaya ito ang tali?
Napakadami nga pala nung inahon. Napakadami nga palang saranggola. Ay, gusto mo rin makita, Andres? Gusto mo makita? Okay, come here. Ayan po si @ateNels. Iyan yung ibibigay mo kay...
Ma'am Ligaya.
Wow, malalaki.
Ay, Ma'am Joy. Hindi naman malalaki masyado.
Abo, malalaki na rin iyon. Ilalagay po niya sa...
Meron akong maroon.
Oh.
Ito yung small size lang.
Medium iyan.
Medium.
Oo, medium size. Hindi pa talaga yung inaasahan mo yung tag-anihan, yung malalaking gapinggan.
Oo, wala pa. Wala pa yun.
Ano naman, patingin niya. Ayan, ang babae.
Oo.
Ah, babae. Aba, apat po, apat. Ah, dalawang babae, dalawang lalaki po.
Si Ma'am Joy ay na-meet na natin siya nung tayo nasa Tagaytay.
Yan. Yes.
Tayo ay oo, tapos dinala niya tayo ikinain niya ng ano sa
Yes, siya yung dumalaw ka na milot. Yes. 8 o'clock.
restaurant ng kanyang, oo, sa restaurant ng kanyang pamangkin. Tapos isinama tayo sa bahay.
Yan.
Sa kanila.
Tapos nag-offer sila na sasamahan nila si Milot sa ospital.
Yes.
Sila yung magiging service ni Milot.
Gawa na nag-aalala nga. Nag-aalala, oo.
Oo.
Sabi, abay kami na lang. Kami na may walang nga nag-offer.
Oo.
Abo.
Tapos kanina ay tumawag at tinatanong kung anong oras daw nila sasamahan si Milot.
<laughs> Kino-confirm man eh.
Oo, kino-confirm. Ay sabi ko naman ay ikaw na may pupunta doon dahil susunduin mo nga sila.
Ah, oo. Kaya pagsundo ko bukas, gabi na ako makakarating. Ay maagang maaga eh kami paano.
Ay, suka yung papahang! <laughs> Kinukuha na baka mapaano sa ano, sa mukha.
Ano ako?
Ah.
Ano ako ang kamay? So ayan guys, hinugasan ko lang si Andres ng kamay. At sila ay nag-o-offer na kung tayo, ako daw ay narito na at walang service si Camelot, ay imbis na mag-commute papuntang ospital, ay sila ay nag-offer na service, no? Susunduin nila, ganon.
Ako naman nagpapasalamat dahil sila ay talagang bukas ang palad mag-asawa na talagang nag-o-offer na si Milot ay servisan.
Oo. Yes. Kumbaga may yung pag-o-offer pa lang na yon ay malaki na po ang pasasalamat ni Ate Nels.
Malaking tulong.
Ay sabi ko, ipagsundo ko, ay di ako na rin ang sasama para hindi na sila maabala. Pero kahit na hindi sila naabala, ay yung pag-o-offer pa lang nila ay yan, mayroon na po silang, malaki yung pasasalamat ni Ate Nels.
Malaking pasasalamat na po yan. Dahil naramdaman ko na talagang yung pagmamahal nila sa atin ay nandoon.
Yes. Love na love nila kayo. Yes. So yan guys, yan po ay apat, dalawang lalaki, dalawang babae.
Hindi ko matalian.
<laughs> Ako na lang ang magtatali, idadaan natin kay Ma'am Ligaya.
<laughs>
Kay Ma'am Joy.
Ay, kung dito mo na lang tinatalian, ah.
Abo, baka mo. Ayan mga kapitik. Natalian na para wala nang kawala. Hindi naman siguro ito mamamatayan eh.
Hindi, huwag lang sa ano, naiinitan.
Wag lang may initan. Ay sige. Ayan.
Saka huwag sa nauulan.
At bukas po ay ako ay patagaytay. At after ng check-up ni Emilio, babasahin yung kanyang x-ray ay kami pauwi na rin diretso.
Eh, kahit ilang araw pa, hindi yan mamamatay.
Ayan.
Basta huwag lang sa naiinitan.
Isasakay ko na rin yung nilaban ni Janet. Okay na. Ayan. Thank you, Mami. Andres, let's go na. Let's go na, come here. Naisakay ko na yung dala.
Mapunta na doon.
<laughs> Oh, ayaw papaiwan. <laughs> Slowly. <laughs> Galing. Okay, bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Take delight in the Lord, and he will give you the desires of your heart. Psalms 37:2 for NIV.